Ikaw ba naman ang sisipsip? Di syempre gusto mo yung madami kang masisipsip, di ba? Oh, parang ganyan. Uy, what's up? Go Fam! Isang makulimlim na umaga. Go Fam. Okay, buti na lang dito nakapag-ani na tayo. Pero may mga areas na hindi pa rin. Okay, so merong nag-send sa akin, "Go Fam, ano bang problema dyan?" So naninilaw yung kanyang palayan. Okay, so eto, sabihin ko sa inyo, Go Fam, isa sa mga pinakamahirap na i-identify na problema is yung palayan. Okay, kasi usually ganito lang naman ginagawa natin eh. Ano yung problema, ano yung nagko-cause ng problema, at saka yung solusyon. Basically, yun lang naman yung gusto natin mangyari. Kaya lang, sa palay kasi, once na na-stress yung palay, nagkasakit, mayroong insect, or kahit ano man, basta nagkaroon ng peste yung palay, majority ng reaksyon ng dahon ng palay ay maninilaw. Okay? Pag kulang ka ng tubig, maninilaw. Pag kulang ka ng nutrition mo, maninilaw. Kapag meron siyang fungus, bacteria, maninilaw. Kapag meron siyang insekto, maninilaw. Maliban lang syempre pag yung mga kakaibang mga sakit na yan. Okay? Or kunwari may mga uod, parang ganyan. Okay? Yung mga leaf folder, ganyan. Pero generally, ang mangyayari is maninilaw. Eh, karamihan nung sinesend sa akin, GoFam, is naninilaw. So, usually ang tinatanong ko, ano ba yung nangyari dyan? Ano ba yung ginawa? Okay. So, yung iba naman, nakita ko sa comment section, high blood, nagagalit, di ba? Kulang yung detail, ganyan. Eh, sometimes, syempre, intindihin nyo naman, GoFam, yung mga expert na mga farmers dyan. Eh, syempre kayo, matatagal na kayo. Eh, may mga nagtatanong, eh, syempre, hindi nga nila din alam kung paano tanungin yun, di ba? So, eto masasabi ko, GoFam, para hindi kayo masyadong mahirapan. Kailangan nyo talagang bisitahin yung farm nyo. Eh, kung madalang kayong magbisita, yung mga ganon, mahirap siyang kabisaduhin. Yun yung term doon. Okay. Pero yung papakita ko ngayon, eto. Okay, hopefully makapakita ko ng mga pictures dyan. Okay, kasi nga, naninilaw din. Okay. Ito yung, it's either ulmog or tungro. Okay. Yung ulmog, ito ay cause nung BPH or brown plant hopper. Ang nangyayari dyan is, ito ay isang klase ng sap sucking insect. Sucking, sinisipsip niya yung dagta sa halaman, dun sa palay natin. So, ang mangyayari dyan, maninilaw yan mula ilalim pataas. BPH, brown plant hopper. Okay. Yung isa naman, which is yung tungro, GoFam, is yung green leaf hopper. So, yung isa, leaf hopper, yung isa, plant hopper. Okay, so para hindi masyadong magulo, GoFam, parehas sila mapaminsala.
Okay? Tapos, pag sinipsip nila, parehas din silang sucking insect. So, sisipsipin nila yung pananim mo. Okay? So, pag sinipsip nila, lilipat sila ng mga ibang halaman, sisipsip ulit. So, para silang sanang lamok. So, pag sinipsip nila yung halaman mo, na lilipat ngayon yung mga bacteria or mga virus, which is, ayun na nga, tungro at saka yung ulmog. Ang nangyayari doon, stunted. Okay, syempre, maninilaw yung pananim mo. Pangalawa is stunted. Ibig sabihin, yung mababansot yung pananim mo. Kapag etong mga to ang umatake, paminsala, ang clue mo dito, GoFam, is para siyang poknat. Hindi siya kagaya ng mga nutrient deficiency or kulang ka ng patubig, or kunwari mga fungus. Usually yan, malaking pinitak, ano yan, lahat damay. Okay? Pero pag yung mga hoppers ang umatake, GoFam, poknat-poknat yan, parang ganun-ganun lang siya. Tapos lumalaki, lumuluwang. Tapos hanggang sa makita nyo, ito pakita ko sa inyo, yan na yung hopper burn. Ayan, okay. So, umaatake sila sa magkakaibang yugto nung pananim, depende, ano? Pero usually yan, gustong-gusto nila pag sobrang berde yung pananim. Kasi syempre, di ba, kung ikaw ba naman ang sisipsip, di syempre gusto mo yung madami kang masisipsip, di ba? O, parang ganyan. Okay, so, ngayon, lagay ko nang sa comment section kung ano yung pwedeng gawin dyan, ano yung mga gamot or lason. Ayan na naman tayo, gamot na naman eh. Lason, chemical. Oh, ang daming mga ano eh, naiirita pag sinasabi kong gamot. Siyempre pag gamot, gagamutin niya nga eh, aalisin niya yung problema mo. Okay, ilalagay ko na lang doon, nandun na yung link para minsan kasi may mga nagtatanong saan bibili, ilang ml yung ilalagay, ano yung AI, nandun na lahat yung details, GoFam. Okay, lalagay ko doon. Okay, so hopefully hindi kayo tamaan nito kasi pag tinamaan kayo nito, ay nako, wala kayong aanihin, GoFam. Meron naman, unti lang. Okay, tsaka pala, GoFam, bago makalimutan, okay? Yung green leaf hopper, nasa taas yan. Okay, nasa dahon. Okay? Tapos yung brown plant hopper, nasa ilalim yan ng mga dahon. Kaya kailangan yung pumunta doon mismo sa bukid nyo, tas kailangan yung hawiin. Okay? So pag mag-spray kayo ng mga ilalagay ko doon sa comment section, make sure early morning or late in the afternoon. Tapos lalo na pag BPH, GoFam, kailangan yung patubigan. Okay, yung hanggang doon sa maximum na kaya nyong patubig doon sa pananim nyo para umakyat sila, tapos saka kayo mag-spray. Okay, kasi yung lalagay ko dyan, systemic at saka contact para malupitan. Okay, masolusyonan yung mga problema nyo, GoFam.